Guys, dapat nyo po itong malaman. Ewan ko kung nakalagay ito sa Bible, pero kailangan nyo itong malaman sa inyong mga sarili na ikaw ay makakapag-connect kay God at ikaw ay isa sa light being dito sa mundo na kung saan mayroon kang kakayahan, iba't ibang uri ng kakayahan na kailangan mo lang makapag-connect kay God. Tunay ang sinasabi ko, kailangan mo makapag-connect sa source. Dahil si God ang source ng lahat. Maaari tayong makapag-connect sa Kanya at maaari din tayong maging connected sa ibang mga tao. Hindi po ito nakasulat sa Biblia, pero ito po yung katotohanan. Sinasabi ko po sa inyo upang maliwanagan kayo kung sino kayo. Kasi the more na mas maraming ma-enlightened, the more masisira, mas mabilis masira ang shackles or ang pagbind sa atin dito. Paano ba to i-explain? Kasi kontrolado tayo lahat. Once na marami na ang magigising, pag marami na ang magigising, wala na pong away, wala na pong gulo, wala na pong gera, wala na tong mga bagay-bagay na kung saan akala natin ay totoo, pero hindi pala. Dahil so pag sumasa inyo na ang Diyos sa inyong pagkatao, sigurado ako ang mundo na to magiging peaceful. Ang akala lang natin kasi itong mundo na to ay ito yung itong pinaghihirapan natin, ito yung katotohanan. Hindi po ito yung katotohanan. Hanggat wala po sa atin ang Panginoon sa ating mga puso, hindi po natin makikita ang katotohanan. Kahit ang tunay na kaligtasan, hindi po natin makikita hanggat hindi po sumasa atin ang Panginoon sa ating mga puso, sa ating pagkatao. Nawa po ay may natutunan po kayo. Nawa po ay isagawa niyo po ang nais ng Panginoon upang makapasok po tayo sa tunay na kaligtasan. Dahil ang tunay na kaligtasan ay isang state, hindi po isang lugar, hindi po siya isang lugar. Yan po ang sinasabi ko sa inyo, ang katotohanan. Hindi po isang lugar ang tunay na kaligtasan. State ng inyong pagkatao, buong pagkatao, na kung saan ikaw at ang Diyos ay isa. Maraming salamat po.